Magandang mapagpalang araw sa ating mga loves. Ginataang tulingan for today's cooking show. Yes, ginataang tulingan. Meron ako itong coconut powder milk ang gamit ko at ito ang pritong tulingan. Gulay na aking panghalo ay pechay, 5 piraso lang nito dahil kakaunti lang naman ang isda at tamang-tama lang, hindi ko pwedeng ubusin to at kalabasang kakaunti lang rin. Yan, naghiwa na nga ako ng madalian. At syempre, hiniwa ko na rin ang pechay ng maliit-liit rin para mas madaling maluto. At nasa inyo na yun ha kung ano ang gusto nyong gulay na ihalo dahil depende lang naman sa ating gulay na gusto. Yun, naghiwa na rin ako ng atsal, bell pepper, may bawang, sibuyas, bombay. Piniga-piga ko muna yung bawang para mas masarap talaga at mas malasa pag piniga mo yung bawang. Siyempre, nanunuot ang lasa. Bawang ang nagdadala rin ng number 1 na pampasarap dyan. At dahil mainit na rin ang kaldero, ay naglagay na ako ng dalawang butter dahil iwas muna tayo sa kolesterol, iwas muna sa mantika, butter muna ang gamit natin. Nilagay ko na yung bawang at sibuyas. Yun, haluin natin, hintayin natin magpula. At yun, nilagay ko na nga yung isda dahil pulang-pula na ang ating sibuyas at bawang. At sabay-sabay ko na nga rin nilagay ang isda at kalabasa dahil ganun rin naman para mas malambot-lambot konti ang kalabasa at lagyan natin ng sabaw. Isang baso lang ng sabaw para pampalambot lang ng kalabasa. Yes, pampalambot rin ng tulingan na prito dahil medyo matigas yun. At habang nagpapalambot ako noon, pinapakuluan ko pa yon. Nagtimpla na rin ako ng isang basong coconut powder. Nasa iyo na yan kung gaano kalapot ang gusto mo at gaano karami ang gusto mong gata. Yes, ganon. Ayun, pwede na. Ilagay ko na yung atsal at sili. Ayun, kita-kita nyo naman. Sarap. Nako, nakakatakam. Lagay na natin ang ating isang basong gata. Yes, mga lalabs. At syempre, ang gulay para sabay-sabay ng kumulo. Nagtimpla na ako ng pamintang durog, Ajinomoto, asin. Paghalu-haluin muna natin para mas maano talaga yung gulay. 'Di ba? Yung huling gulay ay magmix-mix ang lasa. At ito na mga loves, pwede na hanguin. Ready na siya. Oops, malapot na ang sabaw. Okay na siya, pwede na. Tara, kain tayo. Siyempre, hindi mawawala sa atin ang panlasa. Kailangan tikman muna natin para mas masarap talaga. Oops. Oh, super sarap mga loves. Grabe, nakakatakam. Kitang-kita nyo naman. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kumain na kayo dyan. At tara, kumain na tayo. Magluto na kayo ng ginataang tulingan. Kahit anong ginataan, isda, karne, manok, o ano pa yan. Pwedeng pwede. Seafoods, pwede rin.